Magandang araw sa lahat. Narito naman ang ating isa namang kwentong pulutan ng aral dito sa ating munting channel, Ang Sabungero at Iba Pa. Ngayong episode na, na pito ay may pamagat na Ang Dugo ng Kabukiran, ang kwento ni Ka Dado ng Nueva Ecija. Pero bagong lahat, shout out muna tayo dyan sa ating mga bagong subscriber sa ating channel. Ito na po ang kwento. Sa malawak na kapatagan ng Nueva Ecija sa bayan ng San Leonardo, naninirahan si Ka Dado, isang simpleng magsasaka na kilala rin bilang isang magaling na breeder ng game fowl. Sa umaga, siya ay nag-aararo ng bukid, ngunit sa hapon, kasama niya ang kanyang mga alagang manok na tila kapamilya na rin niya. Hindi siya nagtataglay ng mamahaling kagamitan ni malawak na farm, pero sa bawat palo ng kanyang mga alaga, dama ang tibay at tapang na hinubog ng lupa at pawis. Sabi ng matatanda roon, may kakaibang ugnayan si Ka Dado sa kanyang mga manok. Tila ba naramdaman nila ang tibok ng kanyang puso. Nagsimula siya sa ilang inahin at isang tandang na minana pa niya sa kanyang lolo. Sa loob ng dekada, sa pamamagitan ng tiyaga at malasakit, nabuo niya ang isang lahi ng manok na matatag, matibay at may likas na talino sa laban. Hindi maging madali sa kanyang daan. Maraming pagkakataon na siya ay pinagtawanan dahil sa kanyang lumang paraan ng pagpapalaki. Ang pagbabad ng mga sisiw sa araw ng pag-inom ng katas ng halamang gamot at paglalakad kasama sila sa bukid upang palakasin ang mga binti. Ngunit sa bawat derby ng kanyang salihan, ang pangalan ni Ka Dado ay unti-unting bumuo ng respeto. Isang araw, isang malaking sabungan sa Maynila ang nagdaos ng Battle of the Province at inimbitahan si Ka Dado upang ipakita ang kanyang mga palahi. Sa kabila ng takot at kaba, dinala niya ang kanyang pinakamahusay na manok, si Bulan. Isang kulay itim na tandang na matapang, matalino at mabilis. Sa gitna ng init ng ilaw ng sabungan, humarap si Bulan sa isang tanyag na breeder mula sa Batangas. Maraming tumaya sa laban sa kanya, ngunit nang sumiklab ang laban, kitang-kita sa bawat palo at iwas ang kagalingan ni Bulan. Galaw ng isang mandirigmang nilalang ng lupa. Isang malinis na palo, isang patunay na taon-taon na pag-aaruga, disiplina at pag-ibig sa kanyang mga alaga. Tumindig si Ka Dado, marahang tumango at pinabaunan ng isang matamis na ngiti ang kanyang tandang. Ang araw na iyon, hindi lamang ang kanyang pangalan ang tinanyag, kundi ang kwento ng isang simpleng magsasaka sa pamamagitan ng tiyaga at pagmamahal sa sining at pagpalahi, pinatunayan na ang tunay na galing ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa puso. Dugo ng kabukiran. Sabi ng manonood, sapagkat ang bawat palo ng manok ni Ka Dado ay parang tibok ng lupa ng Nueva Ecija. At ito ngayon ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutan mag-subscribe, share ito, at mag-comments. At sa ngayon, ito lang muna. Salamat.